Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ito po muli si Mang Boy. Ayan, uh, tayo po ay ano, napadpad na naman dito sa ilog mga idol upang tayo po ay mamana ng tilapia. Ayan guys, may huli na tayo. Ah, oras na naman po ng ating ah, pagluluto dito sa nahuli nating ah, tilapia mga idol. Kaya pagkatapos nito, kainan na naman. Kaya ayan, ah, salamat at napakasarap ang mabuhay dito sa probinsya mga kaibigan. Dahil masipag ka lang, sigurado may ulam ka na. Ayan. Ah, bago ho tayo magpatuloy mga idol, sana po ay huwag pong kaligtaan na pindutin ang subscribe button mga idol. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa mga bago po dyan na makakatunghay dito po sa munting channel ni Mang Boy, uh, paki-subscribe na po mga idol. At huwag kong kalimutan, uh, pindutin din ang notification bell para sa ganon ma-update po kayo pagka may bago po tayong uh, upload mga kaibigan. Ayan, huwag din kalimutan uh, mag-like o kaya eh mag-heart at mag-comment and then share mga idol. Malaking tulong po yan para sa mga tulad po ni Mang Boy na nag-uumpisa pa lamang po dito sa YouTube mga kaibigan. Kaya thank, thank you, thank you po sa mga magbabahagi sa aking mga munting content dito po sa YouTube. At sana po eh suportahan nyo po lagi mga kaibigan ang aking mga upload upang sa ganun eh uh, regular po tayo nga magko-content para sa inyo mga kaibigan. Ayan, thank you, thank you guys sa mga suporta. At sana hindi kayo magsasawa sa mga munting inilalabas ni Mang Boy sa kanyang channel. Ayan, napakahirap po ang maging isang uh, creator mga idol, pero kailangan po natin gawin upang sa ganun ay may mapanood ang ating mga taga-subaybay. At uh, yan, basta ang importante gawin lang po natin tayong mga vlogger ba na gawin natin ang ating obligasyon para sa ating mga taga-subaybay. Para sa ganun eh, andyan pa rin sila lagi na sumusuporta at susuporta sa ating mga gagawin pang mga video mga kaibigan. Ayan, medyo kwan si Mang Boy ah.
Ayan, napakasarap po na tignan itong uh, niluluto natin. Hmm, yummy yummy mga idol, oh. Sausawan na lang ang kulang natin. Ayan, sigurado mapaparami tayo ng kain nito mga kaibigan. Ayan, ang sarap, ang sarap talaga ng ating uh, niluluto na tilapia. Usok pa lang po niya mga idol. Sa ating pagluluto eh, yum yum na po ang uh, amoy mga kaibigan. Kaya yan po, tuwang-tuwa po yan si Mang Boy lagi pagka naka, napaparito sa ilog. Uh, kasi basta malinaw po ang tubig mga kaibigan, makikita po natin yung isda, eh talaga hong uh, meron tayong uh, ulam. Kasi ang ginagawa po natin ay uh, ang ating pamamana ay meron ho tayong